Ano bang oras magbubukas ng S M na to? Kakainis, ang tagal-tagal eh. Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! Mabuhay! And for today's video po ha mga meme, eto, andito tayo sa San Pablo City at ang pangit ng background ko. Ito kasi wall po kasi ito ng parking area ng S M. Ayan o, tignan nyo, nasa parking. <laughs> Nasa S M kasi ko. At ito po yung parking area po kasi ito ng S M. Ayan o. Kasi ang aga-aga ko dito ngayon, nasa S M po ako, kasi dito ako tumatambay ngayon kasi ako po'y galing sa L T O. Eh ako po'y ano, naku, Mariosep, pang number eighty-seven po ako sa pila eh. Yung sa emission test pa yun ha. Di pa yun sa ano, sa L T O mismo. Magpapa-emission test pa po ako. Eh, pa, ang sineserve pa lang is twenty-four. Oh? <laughs> Ano oras lang? Eh, nine thirty lang oh. Eh, di mamaya na siguro ako maabutin, no? Alauna na siguro ako matatawag doon. Eh, kaya pumunta muna ako sa S M kasi tayo may kukunin dito mamaya sa L B C. Tapos tayo din may padadala din ngayon na parcel. Para sa mga orders naman ng mga iba natin na mga nag-order sa atin. O, so yun, abangan nyo yan. Papadala ko na yung mga orders nyo ha, mga meme. Pero ngayon po, since tayo po naandito nga sa San Pablo, at tayo eh, nag-aano ng oras natin, nagpapatay-patay tayo ng oras dito <laughs> kasi ang tagal magbukas ng S M. Ano bang oras ang magbukas ng S M? ten o'clock. Naku, eh di mag-intay pa pala ako dito. <laughs> Ako'y kakain muna ng manok. Pero ako po may i-share po muna sa inyo isang napaka-interesting na pampaswerte. At ito'y daladala ko po ito dito, nandito sa kotse ko eh. Ito, narinig na po ba ha mga meme ang pambihirang katangian at kakayanan at ang power ng tinatawag na hilaw na ginto? Hilaw na ginto? Opo, ito po'y napakainam na pampaswerte po ha mga meme. Kung kayo po ha mga meme ay may mga negosyo. Yan, ito po'y napakainam na ilagay nyo po dyan sa mga tindahan po ninyo ha mga meme. Kung halimbawa kayo nga po ay may mga binebenta, nagtitinda kayo, halimbawa kayo po ay may mga inaalok, kayo po ay may mga idinidil. Yan, napakainam po ha mga meme. Kayo po'y magtaglay nito, yung pong tinatawag na pampaswerte na gintong hilaw mga meme. Gintong hilaw, meron palang ganun. Ano yun, nagagawa din bang kwintas? Hindi po. <laughs> Pero pwede ha, pwede nyo gawin siyang bato. Pero hindi ata ito natutunaw eh. Yung tinatawag din po ito yung anong tawag doon, yung isang tawag. May ta isa pang tawag dito eh, yung gintong hilaw. Ito oh, papakita ko sa inyo. Ito siya oh. Ito po oh. Yan ang gintong hilaw. Pero parang siyang bato, kaya lang po nakadikit pa siya doon sa bato. Pero ito po kasi ay hindi pa kasi ito na-extract eh yung gintong hilaw. Anong tawag dito? Yung May tawag dito eh. Ano bang, ano bang tawag dito sa impaktong to? Yung gintong hilaw. Ito po, ipapakita ko sa inyo. Yan. Alam niyo po ba ha mga meme na ito po'y napaka ganda pong gamitin ha mga meme na pampaswerte. Yung tinatawag na gintong hilaw na katulad to. Ayan po oh. Nakita niyo yung parang mga gold-gold na yan. O yan o. Nakita niyo ba? O yan, yan. O. Eh, ano ko sa inyo para ako nagla-live selling dito eh. O. O yan, medyo malabo kasi. Yan, yan. Nakita niyo yan, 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 yan. Yung mga kumikinang-kinang na yan. Yan, kapag kayan po ha mga meme ay na-extract nyo, natanggal nyo. Pero ito po, hindi ko na po ito tatanggal kasi ang ganda kasi pang ano eh. Pang display baga. O, ito nyo, yan. Yan. Ito kasi ay ibinigay sa akin, niregalo po kasi ito sa akin ng isa kong kaibigan na antingero. Sabi niya, maganda yan, pampaswerte yan. Pwede mo ilagay sa table mo, doon sa working table mo, o halimbawa sa mga, yan o, para siyang tumutubo eh, yun o. Para siyang ano, yan o, may, nakikita nyo yan? Hindi masyado makita eh, no? O, yan. O, di ba? Nakita nyo yan? O, yan po ang tinatawag na gintong hilaw. Ah, talaga ba? Tapos meron din po maliliit na ganyan, no? Ito po, ito naman po yung maliliit na cut. Papakita ko sa inyo yung maliliit na cut. Ito ang tinatawag na gintong hilaw. Na napakaganda po nito kapag kayo po yung makakapaglagay po nito sa mga wallet po ninyo. Yan. Yan po ang gintong hilaw. Ito, ang ganda nitong isang to. Oh, tignan nyo, oh, pwedeng gawin pendant. Oh, di ba? Oh, lalayo-layo ko para hindi lumalabo. Nagbablurred eh. Oh, yan. Eh, saan naman gamit yan? Saan naman pampaswerte ito? Nako, napakarami po. Halimbawa yun na nga kayo po ha, mga meme, ay may mga negosyo. Nagbebenta po kayo. Kayo po ay may mga idinidil. Halimbawa, kayo po ay nag-aalok ng mga ah, insurance policy, ganyan. May magtitinda kayo ng mga condo, bahay, lupa, ganyan. Kotse. Yan, mga insurance policy nga. Ito, napakainam to. Halimbawa, kayo po may mga dinidil nga po. Ito po kasi yung mga gintong hilaw na katulad po nito. Sino ba magpapark na to? Huwag kang tatabi sa tabi ko. Papangit yung aking background. <laughs> Jeep kasi. <laughs> Tignan nyo. Nakita ko sa inyo yan. Oh. May nagpapark sa tabi ko. Oh. Yun oh, jeep. Oh, dyan, dyan ka. Sa malayo. Huwag kang tatabi sa akin. Ah, suplada eh. <laughs> Ayoko kasi na may distraction baga. So, ayun po ha mga meme, eto. Kayo po ha mga meme, eh, mag-atikha po nito ng mga gintong hilaw na ito ha mga meme. Yan oh. Ito, maganda rin po ito. Parang ganito oh. Yan. Ito na po siya. At alam niyo po ba ha mga meme, na bukod sa ito po napakainam na pampaswerte, maganda rin po ito ha mga meme na pangontra. Pangontra sa mga elemento, yung mga laman lupa, mga maligno. Opo, ito po nakukontra po nila kasi ito. Parang kumbaga eh, ah, na ano nila na, ang tawag doon, itinataboy nila. Hindi sila lumatakot sila kasi dito sa mga gintong hilaw na ito. Yan oh. O, yan ang gintong hilaw. Marami po nito. Ako po yung nakakita ng ganito sa Baguio. Yung mga galing sa Benguet, yung ano, inano, minina nila sa Benguet. Kasi doon ako nakabili po doon sa Crystal Cave noon. Nakapunta kami sa Crystal Cave noon. May nabili po ako doon isang, yung, anong tawag doon? Yung Buddha. Buddha na yari po siya sa parang uh, white citrine.
Citrine, ewan ko white citrine ba yun o parang ano eh, parang stone po siya na korteng Buddha po siya. Nabili ko po yun, ang tagal na nun, uh, nineteen ano pa yun, eh, nineteen ninety-nine ata yun, o two thousand one, ganun. Ang ganda nun. Bato siya na, uh, isang klase po siya ng bato. Ito po, sino ba itong chismosa na to? Umalis kayo dyan! <laughs> Ano ba kayo? Saan ba kayo galing? Ah? Oh, ayun oh. At ito po ha mga meme, maganda rin po ito. Ito pong tinatawag na gintong hilaw po ha mga meme. Kayo po'y mag-atikha po nito. Yan, pwede po kayo maglagay po nito dyan sa mga tindahan po ninyo ha mga meme. Kung kayo may mga businesses nga, may nagbebenta po kayo, bawa may mga tindahan kayo, may mga shop kayo, yan, may mga, halimbawa, mga uh, butika, ganyan, uh, pharmacy, laundry shop. Pwede po ito ha mga meme, mga tindahan, sari-sari store. Ito po, napakaganda po nito ha mga meme, ng gintong hilaw na tinatawag na ito. Yan. At napakaganda rin po nito kung kayo po maglalagay po nito sa mga pitaka po ninyo. Kasi ang ina-attract po nito ay pera. Pera. Opo, maganda rin ito sa kaha ng mga tindahan po ninyo, sa mga, yung cash registers baga, lalagay nyo po itong ganyan ha mga meme. O, di ba ang ganda o. Yan ang gintong hilaw ha mga meme. O. So yon. Subukan nyo po ito ha mga meme kung kayo po naghahanap pa ng iba't ibang mga lucky charm pampaswerte na magagamit po ninyo para naman po kayo maka-invite pa ng mas marami pang kaswertehan ha mga meme, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan. O so yun po ha mga meme, kung kayo po may mga katanungan pa hinggil po dito sa ating pinicture na pampaswerte ito, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga katanungan nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po sasagutin ko din dito. O di ba ga? And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme! O ano, fresh ba ako? Ah?